Kung di nyo pa ito nagawa sa saging na saba, abay try nyo na. Balatan at i-mash ang saging. Guys, kunti lang itong gagawin ko pero kung ibebenta nyo, i-times four nyo na lang kanyang sangkap. Maglagay tayo ng one tablespoon na brown sugar at kunting asin. Haluin lang natin mabuti. Then ilagay na natin ang one half cup na glutinous rice flour. Haluin tsaka masahin hanggang maging isang dough. Gagamit din pala tayo ng sesame seeds. Maglalagay pala ako ng mantika sa aking kutsara para hindi dumikit. Mag-form na tayo into balls, tsaka natin siya i-flatten. Tsaka natin siya i-coat ng sesame seeds. Repeat process na lang. Magpainit na tayo ng mantika. Lutuin hanggang mag-brown sa mahinang apoy.
Serve and enjoy! Thank you for watching, and again, be positive, be happy, and spread love. See you again next time. Bye! Wow.